Ay, maraming salamat, Jovi. Base sa inilabas na statement ng Makati Medical Center, multiple organ failure naging sanhi ng pagkamatay ni Comedy King Dolphy. Resulta ito ng kaliwat kanang sakit na pilit niya ring nilabanan sa loob ng ilang taon.
Hunyo 9 na makonfine sa Makati Medical Center si Comedy King Dolphy dahil sa sakit na pneumonia. Hindi ito ang unang beses na naospital si Pidol dahil sa pabalik-balik na sakit. Bukod dito, iniinda rin ni Pidol ang sakit na chronic obstructive pulmonary disease.
Nangyari, sa nanay at tatay ni Noplo, ganun lang yung mga mag-asawa.
Taong 2009 pa nang madiagnose sa sakit na ito si Dolphy.
Hindi man yung nakalabas sa isa't isa.
Sakit ito sa baga na nagdudulot ng hirap sa paghinga, pag-ubo na may kasamang dugo, maraming plema, paninikip ng dibdib at fatigue o matinding pagod. Ang pangunahing sanhi ng sakit, paninigarilyo, na bisyo ng Comedy King noong kabataan niya, sabi ng anak na si Eric Quizon. Hunyo 18 nang ibalita ni Eric Quizon na bumuti ang kondisyon ng kanilang ama. Pero noong 20 ng Hunyo, muling lumala ang kanyang kalagayan dahil sa komplikasyon sa kidney. Posibleng bumigay ang bato ni Pidol dahil sa dami ng kanyang gamot. Dahil hindi na lubos na nakakasala ang kanyang bato, dumidiretso ang toxin o maruming dugo sa kanyang utak. Ang resulta, isa pang sakit, ang toxic metabolic encephalopathy. Ang epekto nito, mentally confused o hindi na malinaw mag-isip ang pasyente.
Mahal na mahal kayo ng daddy mo ba?
Bahagya pang bumuti ang kalagayan ni Dolphy nitong mga nakalipas na linggo dahil sa patuloy na dialysis at blood transfusion.
Talagang tunay na nagmamahal, eh hindi pwede sirain yun.
Pero kaninang alas 8:34 ng gabi, pumanaw si Dolphy dahil sa multiple organ failure sa edad na 83.
Talaga, kailangan ng daddy mo. Mabuti pa, pakinig ka na lang sa aking kwento, ang sinarapan.
Christina Lazo, News 5.
Samantala, nagpaabot na rin ang kanyang pakikiramay si Pangulong Noynoy Aquino sa pamilya Quizon. Sa kanyang official statement, sinabi ng Pangulo na pinalawak ni Dolphy ang pananaw ng bawat Pilipino at binigyan tayo ng kakayahang hanapan ng ngiti ang mga pang-araw-araw na pangyayari sa buhay ng mga Pilipino. Ang pagpanaw ni Dolphy ayon sa Pangulo na nag-iisang hari ng komedya ay magdudulot ng lumbay sa bansang matagal niyang pinasaya.